Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog ay magluluto tayo guys ng spring roll na toge o beansprout. At ito na guys, ang mga ingredients ko sa aking spring rolls. Nahiwa-hiwa ko na siya guys. Simple lang naman at para sa akin lang ito guys. At ngayon naman guys ay igigisa na natin yung ating mga gulay. Unahin natin yung ating garlic. Ayan guys. Kapag may nakikita ako guys, napapanood ako mga pagkain na namimiss kong kainin at meron ako guys, ginagawa ko talaga dito kasi minsan hindi ka naman nakakagawa ng pagkain na para na yung gusto mo talaga kapag may mga tao dito. So kapag wala sila guys, ayan, naluluto ko yung gusto ko. Ayan guys, kasi kapag nagluto ako ng gusto ko tapos magluto rin ako ng para sa kanila, ang dami-daming pagkain guys at hindi nauubos. So ayan na guys, maglalagay na rin tayo ng mga seasoning. Naglagay ako ng soy sauce dyan at saka magic sarap para pampalasa guys sa ating gulay na babalutin ngayon. Nilagyan ko na rin dyan ng black pepper. So ayan na guys, lutuin lang natin konti. Huwag natin i-overcook kasi piprito pa naman natin yan guys. Masarap yung hindi siya overcook. So eto na, luto na yung ating bean sprout. Tanggalin na natin siya sa kawali guys at iset aside natin. At magbabalot na tayo ng ating spring rolls. Ito pa na ang pinakagusto-gusto ko guys na ano, na spring rolls. Lalo pag ano, sa Pilipinas. Ang mahal kaya neto guys, 7 yata ang isa. So ito na guys, magbabalot na tayo. Syempre, meron ako dito yung pambalot na talaga. Kasi lagi akong bumibili pero kinikip ko siya sa freezer. Kasi kapag minsan naisipan kong gumawa ng mga spring roll, pambalot, meron ako agad guys. Kasi hindi naman ako agad-agad makapunta ng supermarket para bumili. Kaya ini-stock ko na lang siya sa freezer. Maganda yung ano na to guys, pambalot na to. Hindi siya napupunit. So ayan guys, magbabalot muna tayo. So, ayan na guys, nabalot ko na lahat yung naluto nating bean sprout. Naka 5 ako dito guys, tama-tama para sa isang tao. So, ngayon magpiprito na tayo guys. Kailangan painitin muna natin konti yung ating mantika, tapos ilalagay na natin yung ating spring roll. Ayan guys, hindi na ako makapag-antay. Gusto ko na kainin yung aking spring roll. Paminsan-minsan lang din naman ako guys nakakagawa dito. Meron sila ditong spring rolls guys. Kung ano-ano yung nilalagay nila sa loob, hindi ko siya bet na kainin. Hindi siya masarap.
Tawag din nila dun dumpling. O, lahat na lang na binalot guys, tinatawag nilang dumpling. So baliktarin na natin guys kasi nag brown brown na siya. Maging maingat lang tayo para hindi masunog. Kasi sandali lang naman to guys, maluluto. Ayan. Look, crispy crispy na siya guys. Napaka yummy yummy na. So dahil ako lang dito mag-isa guys, naggumawa ako neto. Gusto rin nila yan dito guys. So ito na guys, luto na at looks crispy crispy. At ngayon naman, ihanda natin yung ating sauce. Siyempre, maggayat-gayat tayo dito ng onion. Nagayat ako ng onion, tapos garlic, at saka kung gusto mong maanghang guys, medyo maanghang. Mas masarap kapag medyo maanghang. So nag-ano ako guys, naglagay ako ng isang chili lang. Pero kung gusto nyo super anghang naman, maglagay kayo ng maglagay kahit ilan ng chili ang gusto nyo guys. Sa akin isa lang. Gusto ko lang yung medyo maanghang-anghang konti. So ayan na guys, malapit na tayong makapag gayat-gayat ang ating sauce. So ito na guys. Ang ilalagay ko dito is suka. Ayan, maglagay ako ng suka. Tapos yung mga ibang pampalasa na guys, konting salt. Tapos naglagay na rin ako ng black pepper. Naglagay din ako dyan guys ng konting sugar. Ayan. Para mas medyo ano siya, sweet-sweet na sour. Ayan guys. So mix-mix na natin guys. Ayan, yummy yummy na yung ating sauce. So ito na guys. Ready na yung ating spring rolls. Hope nag-enjoy kayo guys sa aking video for today. And please, if you are not yet subscribed, please subscribe to MOMMY LUZ VLOGS. Bye-bye!